Isang magandang araw and welcome sa panibagong yugto ng aming buhay. Thank God sa aming buhay, thank God sa kalakasan. And for today's video guys, samahan niyo po muna ako sa aking pagpe-prepare. Maaga po akong gumising, gawa ng meron po kaming activity for this day. But before tayong aalis, isamahan niyo po muna pala ako sa aking pag-aalmusal guys. Medyo naparami ata ang paglalagay ko ng cream at kita niyo nga po yung aking mukha ay puting-puti. <laughs> So ayan, naghugas na rin po pala ako ng aking kamay dito sa kusina para sa ating pag-aalmusal. So samahan niyo muna ako guys at habang si Yaya, ang ating little boy, is sarap na sarap sa kanyang pagtulog sa kwarto. At habang si nanay busy rin sa kanyang pagluluto. At sa ating pag-aalmusal, hindi mawawala ang ating kape. Yan, itimpla ko na yan siya kaagad kanina before pa ako maligo guys. Pero sakto lang naman ang init niya, so kape-kape muna tayo. Shout out sa mga maagang gumising, tayo yung unang-unang makakatanggap ng blessings ni God. Wow!
Matulog at maaga rin gumising kasi meron kaming activity ngayon. So, samahan niyo muna ako guys, kumain. Mag-almusal muna tayo. Tulog pa ang aming little boy. Ang ulam ko guys, oh, gulay na merong karne, ginisa. So, magkakamay lang tayo. Sarap sana magkamay, kaya lang pala may sabaw. So, kukuha tayo ng kutsara at tinidor. Nay, Nay, kain na muna tayo, Nay. Si Nanay yan guys. Si Nanay nagluluto ng ano niluluto mo, Nay?
Good morning, guys.
Yan, nag-slice siya guys ng karne. So, magluluto na naman siya ng kanilang ulam ng bulinggit. May iwan na naman sila dito sa bahay ng buong maghapon. Walang kasawaan to guys. Paulit-ulit lang ang ating buhay. Ulit-ulit lang ang ating ginagawa. So, kain na tayo guys. Maaga pa ang aming. Maaga pa ako papasok. Kain muna. Tapos, meron akong tuyo. This is it. Maaga tayong mag-almusal kasi walang pagkain doon. Hindi natin alam kung meron ibibigay na merienda. Kinakain ko yung ano guys. Kinakain ko yung balat. Kasi kamay na lang natin yan para matanggal yung tinik. Yan. Sarap. Sarap guys.
Pampasarap ito yung tuyo guys. Pagka ganito yung ulam mo, ginisa na gulay, <laughs> sabayan mo ng tuyo na isasawsaw mo sa suka, abay, talagang mapaparami ang kain mo, lalo na pagka sinangag. Wow, so yummy talaga sa morning, talagang busog-busog.
Si nanay kasi nahawa na rin sa akin guys sa pagiging maaga kong gumising.
Si Yayam sana, gising na rin. Kaya lang, pinadede ko siya ulit. <laughs> Yun, nakatulog.
Bibihira lang din po ako mag-almusal ng kanin. Pagka halimbawa gusto ko yung ulam or minsan hindi ako nakakakain ng gabi, ng hapunan. Ayan guys, nakakapag-almusal ako ng kanin sa morning. Kagaya nito guys, nagustuhan ko yung aking almusal ngayon dahil naliligo pa lang ako, naamoy ko na ito yung tuyo na piniprito ni nanay. Ayan, kumain na nga po ako. Yan yung nagpaakit sa akin <laughs> para kumain guys.
Medyo mahaba-haba yung biyahe ko, pupunta pa ako sa bayan. So, alas 6 na. Bilis ng oras, bilis ng panahon. Malaya natin, December na, no? Na-monetize na ba ang lahat? Walang sukuan to guys. Laban lang. Sarap.
Kahit na busy tayo, gagawa at gagawa tayo ng paraan para makapag-post at makapag-engage.
Sarap guys.
Kaya tuloy lang ang laban guys. <laughs> So ayan, busog na naman po ako guys.
Huling hirit.
Talagang may panlaban na naman tayo sa buong umaga natin ngayong araw. So ayan, binubuo talaga ng kape yung ating araw. Ayan, solve na naman po tayo.
Sarap ng kape. Busog na naman tayo. Importante raw sa umaga is kumain ka para hindi ka mahilo. Kasi mas mahaba ang oras sa morning. So, busog na naman ako guys. Thank you very much for watching.
And kita-kits ulit tayo guys sa aking mga susunod na video. Salamat po sa panonood.
Busog na naman ako guys.
Bye-bye po.